Magandang araw, magandang gabi sa man kayo lupalop ng mundo ngayon napadpad, aking mga minamahal na kababayan. At ngayon meron naman tayong bagong video na bibigyan ng konting reaction at konting komentaryo ukol dito sa kamakamakailan na binigyan na paliwanag ni Congressman Marcoleta. Kung maalala nyo ay nagkainitan sa isang budget hearing ng Office of the Vice President sa pagitan ni Congressman Marcoleta at si Congressman Paduano. Dahil pumapasok si Congressman Paduano ng wala sa hulog. At yung issue ngayon dito ay patungkol sa notice of disallowance. Okay? So, kasi dito ay yung mga nasa House of Representative na membro ng committee ni Congresswoman na Stella Quimbo ay eager na eager at mainit na mainit ang kanilang dugo sa pagtatanong about sa CIF ni Vice President Sara Duterte na kung saan ay hindi naman yun dapat ang pinag-uusapan kundi yung budget hearing niya for proposal budget for 2025. Okay? Pero kasi itong mga congressman na to ay ginigiit nila itanong kay VP Sara Duterte yung patungkol sa kanyang CIF na hindi naman yun ang subject ng pinag-uusapan. Pero dahil dito ay ang issue dito ay itong notice of disallowance. Okay? Kasi sa notice of disallowance, napaloob dyan yung lima. Yung ipapaliwanag ni Congressman Marcoleta dito, yung irregularities, unnecessary, yung extravagance, excessive, at panglima yung unconsumable. So yung lima na yan ay kung masisilip ng COA yan sa kanilang notice of disallowance doon sa report ng Office of the Vice President ay hindi nila to i-allowed. Ibig sabihin, may mali sa Office of the Vice President. So it seems na hindi pa naman tapos ito dahil ongoing pa lang yung pagre-report nila, pag-aaral nila dito, pagre-report ng Office of the Vice President. So hindi pa siya maano, hindi pa siya kailangan na advance na may itatanong yung mga nasa House of Congress na membro ng committee. Ito yung pinapaliwanag ni Congressman Marcoleta dito na hindi pa dapat tinatanong to. Dahil hindi pa tapos i-report at pinag-aralan pa ng OVP yung kanilang mga i-report sa kanilang mga ginagawa. At ngayon ay mapanood natin tong paliwanag ni Congressman Marcoleta dahil napakaganda to. Napakaganda. Pero bago natin simulan, ay please naman kung bago kayo sa aking channel, please naman huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share. At pakihit ang all notification bell para maging updated kayo sa mga video ang aking i-upload.
Eh, pero teka lang, eh, bago lang tayo magtanong, eh kasi nga naman, ang report din naman ng COA kung ang pinagbabatayan, hindi ba dapat din namang ipaliwanag ng anumang tanggapan? Huwag na Titingnan nyo, pangalawang Pangulo, yung mga report na nakita ng COA, Kong.
So, mabuti na itanong mo yan.
Oo.
Kaya nga bumalik ako eh.
Mm.
Nung pagkatapos nung alingasngas ng umaga, na umabot ng halos katanghalian na yun eh.
Opo. Opo.
Eh de, nung maipahayag ko na yung aking sentimiento, bumalik ako sa opisina ko, medyo malayo-layo yung RBM kasi dyan eh.
Mm. Opo.
Kakain ako kasi hindi ako makakain sa meeting eh. Na,
Oho.
Opo.
ano, so doon na ako kumain. Pero actually, konti lang ang kinain ko eh. Nandun pa rin kasi yung pagkainis eh.
Mm.
Pero kumain naman ako. Tapos, naalala ko na meron pang naiwan dun sa COA.
Oo.
Mm.
Sabi ko, o sige kako, balik tayo ron sapagkat naipalista ko yung pangalan ko.
Mhm.
Mabuti din naman yon para sa ganon. Kasi nga, yung mga lahat ng tanong na gusto nilang itanong ay nakabase doon sa tinatawag na intelligence and confidential funds.
Mm.
Yes po. Oho.
O kaya ang pasimula ko doon sa COA, kung na-subject sa notice of disallowance yung intelligence funds ng Office of the Vice President.
Aha.
Opo, sabi niya. Pero ang gusto ko sanang mapansin ng mga kasama ko, ang kauna-unahang layunin ko doon para mapansin ng mga kasama ko eh.
Opo.
Pangalawa, yung nakikinig na taong bayan, maunawaan din kung bakit ganun yung pagtatanong ko.
Eh, maunawaan din. Oho. Mm.
So, nung tinanong ko siya, na-cover nga po ng notice of disallowance. So, tinanong ko, what is the nature of a notice of disallowance? Kaso hindi niya masyadong maunawaan. Ang gusto ko lang isagot niya, ang notice of disallowance hindi final.
Mm.
Opo, opo.
Ang notice of, halimbawa, kasi yung notice of disallowance, halimbawa yung ahensya mo din, meron kasing mga parametro eh, may mga standards kung paano mo gagamitin yung pondo.
Ayan.
Mm.
Pag nakita nila may konting lisya doon, o halimbawa, ano kasi yun eh, irregular,
Aha. Mm.
ano yan eh, I, I, U, I, U, E, E, U. Lima eh.
Mm.
Ah, mayroon palang, oo, opo, i-report na, oo.
Yung I, irregular.
Irregular.
Okay.
Yung U, unnecessary.
Oho.
Mhm.
E, extravagant.
Mhm.
Another E, excessive.
Mm.
Tapos ano yung U? Kako pa sa kanya eh.
Opo.
Oho, yung last.
Unnecessary, sa, hindi, sinabi mo na yun eh.
Oo.
Oho.
Unconscionable. Ay, opo. Yes po.
Ano, <laughs> oo.
So, ito yung minamarkahan.
Mm.
So, either irregular, excessive,
Oo.
Mhm.
unnecessary, unconscionable, blah, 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 <clears throat> malalagay ka sa notice of disallowance.
Notice of disallowance.
Ngayon, sabi ko, nasaan na ang estado niyang notice of disallowance?
Mm.
Eh, ito pong notice of disallowance na ibigay na po namin sa management, ibig sabihin, Office of the Vice President, noong August 24, 2024.
Opo, doon sa opisina. Mm. Mhm.
So, kailan lang, di ba?
Bago lang po, oo.
Wala pa isang buwan.
Meron po siyang 6 na buwan para sagutin ito. Isip-isipin mo, 180 days.
Tagal pala. 6 months pala yan.
Sa makatuwid, yung Office of the Vice President, pwede siya sumagot hanggang Pebrero 2025.
Oho. Opo. Oho.
Eh, hindi pa siya nag-submit ng sagot eh. Kasi meron pa siyang plaso na 6 na buwan.
Ala, oo. May period pa.
O ngayon, sabi ko sa kanya, yun bang notice of disallowance contestable? Yes, sir.
Ayan, oo naman.
Yan bang kakong notice of disallowance appealable?
Mhm.
Nagtalo pa kami sa appeal. Kasi po yung appeal, alam ko na yung appeal. Pag appeal, kunyari, dito sa inyong unit, eh, dinismiss nyo, mag-a-appeal siya sa commission proper, appeal ang tawag.
Opo. Mm.
Pero wag mo na natin anuhin nyo kasi sa amin, hindi naman kami sa ulado yung mga terminology yung ginagawa sa amin. Basta sagot, appeal, pare-pareho na yan.
Appeal po yun. Tama naman, oho.
Alang-alang sa pagkaunawa lang na mabilis.
Opo.
Opo, kanya. Hindi siya pupunta sa COA proper kasi sa inyo hindi pa kayo nag-uumpisa eh.
Mhm.
Hinihintay mo nga yung sagot niya eh.
Ah, dun pa, oho.
Oo. Anong gusto nating ipaliwanag doon, Nelson? Jen?
Opo.
Sasagutin ng opisina ng Vice President sang-ayon sa kanyang pagkakaunawa sa ginawa niya.
Oo.
Okay, sasabihin niya, hindi po dapat disallow dito. Dapat i-allow nyo sapagkat nagkamali. Kukontrahin niya yon.
Oho, oho.
Mhm.
Ha? Mag-argue siya din.
Mm.
At ipakikita niya sa abot ng kanyang kakayahan, meron naman silang abogado.
Opo.
Hindi po. Ang pagkaunawa po niyo ay ganito. Ang aming pong pagkaka-interpret sa ginawa ninyong parametro, ganito po yon.
Mhm.
O, ibig sabihin yan, kukontesin niya.
Mm.
May pagkakataon na maaaring manalo yung Vice President.
Mm, mm.
Pwede niyang palitawin. Kasi kung minsan, hindi nakita ng auditor lang yun eh.
Oo nga, tama.
Auditor lang yun. Kung minsan, walang abogado sa unit niya eh.
Mhm.
O eh kung halimbawa lumitaw na tama yung Office of the...
Mm.
Sa akin lang naman ha.
Oho, oo.
Ano ang ating gustong palabasin dito? Walang pinalipad dyan eh.
Mm.
Sasagot pa lang, mag-a-argue. Iko-contest niya yan, i-appeal niya yan, hanggang sa katapos-tapusan ng daigdig.
Oho.
So, wala pang bearing dapat.
Bakit ngayon sabi ko doon sa COA, tama ba ka ako na yung mga kasama ko?
Opo.
Ganun pa lang kalagayan, sasagot pa lang ang pangalawang pangulo.
Yun palang estado, oo.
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 Tama ba ka ako nung nakaraang isang araw na pinasimulan itong hearing na to, ang mga kasama ko rito ay naglululundag.
Oo.
Nagalit pa yung isa eh.
<laughs> Hindi na naglulundag.
Hindi po naglulundag.
Eh baka hindi naman si Tagalog mas ang ibig ko lang sabihin, nag-uunahan pa kayo na pagdamba sa opisina ng Vice President.
Oho.
Gusto niyong magunahan kayo eh. Ha? Eh samantalang kayo po naghihintay pa eh kung ano po ang isasagot ng pangalawang Pangulo.
Oho.
Hindi po ba niyo kami papayuhan?
Mhm.
Payuhan niyo po kami. Kasama na ako doon.
Oo nga no. Oo, tama nga no.
Payuhan niyo kami.
Oho.
Tama, tama.
Sabi niya hindi daw
Kailangan ko bang magtatanong na ngayon o hindi?
Oho.
Because if I do that, I will be more popish than the Pope.
Oho.
Eh, hindi ko po masasagot kasi po, kayo po, may, hindi nga, payuhan mo lang kami.
<laughs> hindi ka
<laughs>
ayaw magpayo.
Payuhin mo kami.
Oo. Dapat na.
Dapat na ba kaming magtatanong sa gayong ikaw, eh hindi mo pa pala natatanggap yung argumento at pagsagot ng pangalawang Pangulo.
Oo. Oho. Mhm.
Hindi ka ba matatawa sa amin? Tingnan mo eh kahit itong mga
Dapat ko na
nagdadadamba na sila. Ayaw niya naglulunod. O sige, nagdadadamba.
bang gamitin itong report ninyo laban sa tanggapan ng ganito?
Isipin mo,
Oh, di ba?
Sasagutin pa lang eh.
Oo.
sasagutin pa lang, intayin mo naman yon, respeto mo na lang sa opisina ng Vice President.
Mhm.
Sasagot eh. Bakit hindi pa siya sumasagot? May 6 na buwan pa siyang sumagot eh. Piniprepare mabuti.
Oo.
Mhm.
Oh, katapos-tapos, anong malay mo kung halimbawa nasagot niya?
Oh.
Mm.
At medyo tumama. At sinabi, oo nga pala. So, allowed.
Ito naman pala.
Aha.
Ayun.
So, wala na yung, mamamatay na yung
Wala na.
Notice of disallowance.
disallowance. Kasi allowed eh.
Opo.
Mm.
Oho.
Naipagtanggol niya yung sarili niya. Ngayon, bakit ka magtatatanong ngayon?
Ayun. <laughs> Ba't ka maglulundag?
Ha?
<laughs>
Hindi mo pa nga alam kung ano yung laman nito. Kasi hindi mo, kasi alam mo, lata, ano?
Mm.
Mhm.
Wala namang label.
Mhm.
Akala mo ang laman sardinas. Nagtatanong ka na, inaakala mo yung laman ay sardinas. Eh,
Oo.
Tatanong na, bakit maalat yung sardinas?
bagoong pala.
Eh, hindi mo nga alam kung
Oo.
Eh, <laughs> nakuha mo ibig ko sabihin?
sardinas.
Tama po.
Oo, oo.
Oo.
Kaya ako ginanon ang pagtatanong para lang maipadama ko sa aking mga kasama.
Mm.
Mga kasama, parehang masyado tayong adelantado.
Aha.
Kaya nga ako'y nagpakababa na rin, sabi ko doon sa COA, payuhan mo nga kami. Pati ako isama mo na ron.
<laughs> Opo.
Ha? Payuhan mo ako. <laughs> Ayaw niya naman <laughs> ayaw naman niya akong payuhan.
Opo. Ay mukhang ay nako.
Eh, nung narinig ko nga yun, na doon ako naunawaan ko
Naunawaan mo, di ba?
Oo.
Oh, yan ang sinasabi ko.
yung, naunawaan ko eh.
Oho.
Sabi ko, ganun palang sitwasyon.
Ayun pala ang proseso. At yun ang estado.
Kasi kung hindi kayo nagsalita, ang imahe dyan, merong katiwalian, merong, yun nga, yung
Oo.
Parang pinagtatakpan.
na hindi sinasagot.
Oo. Mhm.
Mm-mm.
Kasi nga meron ng notice eh. Parang ganun
Eh, paano kung
Oo.
dating.
halimbawa,
Oo.
Mhm.
humaba itong usapin na to? Halimbawa, nakaharap yung COA.
Opo.
Mr. COA Representative, Madam COA Representative, Sino po ba sa amin dito sa kabuuan ng House of Representatives ang merong notice of disallowance?
Nako, lahat po, malamang.
Sasabihin niya, mawalang galang na po sa inyo, sir.
Opo.
99% po meron kayong notice of disallowance.
Lahat ng Totoo.
Ano kaya? O, paano ngayon?
Yun ang malaki, totoong katotohanan, Kong.
Ha? So nagtatanong ka tungkol sa disallowance na hindi pa sinasagot, samantalang ikaw ay meron din.
Pati Makabayan Bloc ko, meron yan.
Oh, merong nakasulat sa Biblia eh.
Oo. Oho.
Ha?
<laughs> Ano?
Huwag mong titingnan kanya yung muta nung kapatid mo.
Oho. Oho.
Ang tingnan mo ay nakahambalang sa sarili mong mata.
Baka mas malaki pa yan naka, ano yan. Oo.
Oo, nakalagay pa ron eh.
Totoo.
Parang isang punong kahoy ang nakabara sa kanyang mata eh.
Oo.
Ano ibig niya sabihin?
Ay, no.
Umalis ka dyan sa likod ng puno na yan.
Oho.
Kasi natatakpan ka eh. Hindi mo nakikita yung katwiran eh. Lumabas ka dyan para makita mo yung totoo. Kasi medyo nababara yung paningin mo eh.
Ayun.
Okay, so madaling sabi dito sa napanood natin dito sa sinasabi ni Congressman Marcoleta ay pinangaralan niya ang kanyang mga kapwa congressman na bakit ba tayo nagtatanong na nagtatanong about sa CIF na to samantalang hindi pa naman tapos yung pagre-report ng Office of the Vice President ukol dito sa kanilang dito sa inisyu ng COA na Notice of Disallowance kung saan ay pwede nilang ima-marking kung meron bang irregularities o unnecessary o extravagance o excessive o unconsumable. So saka kung na-marking yun ng COA yun, which is meron siyang irregularities, ay doon magkakaproblema, which is hindi pa naman natapos yung report ng OVP doon sa ibinigay ng COA na Notice of Disallowance para doon sa mga based doon sa mga report nila ayon doon sa kanilang ginawa. So yun yun. So maliwanag yan ang paliwanag ni Congressman Marcoleta na talagang pinangaralan niya yung mga kanyang kasamahang congressman na nagdulundagan sa pagtatanong, nag-uunahan sila, sino magaling magtanong. So ang ganda ng paliwanag ni Congressman Marcoleta, ano? So tayo mga kababayan ay kailangan natin imulat ang ating mga sarili, ating mga isip na itong mga ginagawa ng mga members of the House of Representative ay yung kanilang pamumulitika, panggigipit dito sa OVP ay ito ay hindi na maganda, hindi maganda para sa kanilang mga imahe, para sa ating sambayanang Pilipino na nagmamasid. Okay, so bago natin ito tapusin mga aking mga kapatid na minamahal, kung bago man kayo sa aking channel, please naman huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakihit na rin ang all notification bell para maging updated kayo sa mga video ang aking upload. Maraming salamat. Ingat lagi dyan. Safety first.